At dahil Friday ngayon at wala pa rin kaming pasok dahil ang aming restaurant ay nire-renovate at pinapaganda, kaya naman naisipan kong pumunta ng basketballan. Dahil tuwing Friday ay may liga po doon tuwing maga at hapon. At ang mga naglalaro lang doon ay ating mga kababayan na Pilipino. At meron din naman pong ibang lahi na kasali sa laro. At bago nga ako makarating sa basketballan ay may naispatan ako dito sa Baladiya. Ito, bag, stepe na bago pa na tinapon lang. At bag na may kasamang bola. Kaya naman pagkakuha ko niyan ay diretso sibat na ako. Pero dito muna ako dediretso kay Mars sa aming tropa na barista. Siyempre makikilibre ng kape. At pagpasok nga namin dito sa kanyang coffee shop sa may Boho, eh maraming ang tao. Kaya naman ito, meron na siya na agad na iabot sa amin na ice cold coffee. Kaya naman ininom ko na to. At dahil nga napakainit pa rin ngayon, pero ice cold coffee naman itong binigay sa amin. Salamat pala sa iyo, paring Mars. At hindi ko na nga inubos dahil nga madaming customer ngayon at Friday. Kaya naman umalis na ako at diretso na ako sa basketballan mga pre. Dahil dito nga sa basketballan ay isa sa mga libangan ng ating mga kababayan na mga Pilipino. At pagdating ko nga dito sa may basketballan mga pre ay patapos na rin ang kanilang laro. At habang parating tayo ng court ay may nakakilala sa akin na isa raw akong vlogger dito sa Saudi Dammam. Kaya naman eto't napag-greet na siya.
Ay, mga kabayan. Punta ako sa Dammam. Kita ko yung idol ko. Basta kayo dyan. Thank you.
Ayan si Sir Eric, katukayo ko yan.
Eric Andaya.
Isa sa mga followers natin.
Batang RP.
Sino? Sakto.
Domingo, good for two para Domingo.
Sige natin.
Shout out sa Pinas.
Eh, sir.
Family ko dyan. Asawa ko sa Asisia, kamusta ka dyan?
Danilo.
Shout out.
Saan ka sir sa Pinas? Saan ka sir sa Pinas?
Valenzuela. Shout out sa lahat ng Valenzuela at kay Mayor Gatchalian.
Aywa.
7 minutes and 32 seconds. Andaya again. Hinanap kay Giano. Giano, wala pa rin. Nakuha number 8 again. 3 meter jump. Para sa kanya pa rin ang bola.
Sentro sa Saber.
Wala pa rin. Lumaad ang bola. 6 minutes and 35 seconds. Lumaad ngayon nagdadalang bola para sa Team Runners. Nice pass para kay Van. Good for 2. Andaya ang bola. 16 rebound. Kay Danilo. 4 minutes and 55 seconds. Remaining time to the number 16. Foul muna tayo. Red number 21, Andaya. Third personal foul, Andaya.
Oras mo, oras.
Oras,
Number 26, Lumat, dumidiskarte para kay travel na tayo para kay Sapan. Yes. Tumira ng tres. Block para kay Pau. Goal for ang ganda ng galaw ni Domingo Ubando. Who's foul sa Panta? Number 5. Bonus shot para kay Domingo. Rebound by number 16. Eh, Danilo ngayon. Number 24, dumiretso. Good para sana.
Time ball tayo. Tayo mahabol.
Luma, dumidiskarte. Wala na pa rin para kay Luma.
Bigay na, bigay na.
Libre na kay 08, good for 2. 4 minutes.
Bola po ninyo, sir.
Time, time, time. Ilang time?
3 minutes, 59 seconds. Eh, Danilo. Foul. Eh, Danilo.
Screen, screen. Screen na. Sundan mo lang, sundan mo lang.
Ayan na, libre na para kay Danilo. Ay, bar. Lumat.
Oh, bola, bola, bola.
And 40 seconds. Number 6 ngayon, 17 to shoot. Domingo na naman yan. Para kay Shamir, rebound.
Penalty, penalty. Penalty.
Penalty tayo, sir. Last throw para kay Shamir.
Rebound, ah.
Sub. Number 7, 9, 20. Last 3 minutes and 26 seconds. Ready, get set, go! Number 24, eh, Danilo, dumidiskarte para kay Chito. Tumira na yan ng tres, pero wala. Ayan na sinasabi ko kay Collado. Collado steal pa rin. Goal for two para kay Collado. Tumira ng tres, number 8. Eh, Danilo, rebound. Last 2 minutes. Time out po kayo? Time out muna. Time out. First throw, good for one para kay jersey number 20. Last throw para sa number 34. Sa kanya pa rin ang rebound para number 13 to number 7. 18 to shoot. Bumidbid na si Gilas. Kay Pau ang bola. Wala pa rin kay Paulo. 2 minutes and 34 seconds.
Tumira mo! Yan ang sinasabi ko kay Andaya. 2 points, Andaya, 2 minutes and 24 seconds. Number 24.
Kunin na, kunin na, kunin na, kunin na. Lapit, lapit, oy.
Foul na tayo para kay Shamir. Warning. Shamir. Good for one para kay number 5. Good for 2 para kay Paulo.
Sa ano, ano na tayo, hati-hati na tayo, ambag-ambag na lang. Sa Ah, sige.
Shamir. Oh, ang ganda ng pasa para kay Shamir. Tumira na naman sa Andaya. Muntikan na mawalang bola para kay Zapata.
Pero ano yun, 200 yung ano? Oh, 200.
1 minute and 50 seconds.
Eh, laki naman ang premyo, no? Oo.
Culyado. Good for 2 para kay Culyado. Maasahan ko si Culyado sa ilalim. Number 8 ngayon. Tumira ng 3 pero may foul tayo si Danilo. Castro para kay jersey number 8. Pasok. Sub. Agustin in. 1 minute and 29 seconds. Number 5 to number 13. 16 to shoot para kay Culyado. Hinahanap si Culyado sa ilalim. 9 to shoot para kay Gilas. Tumira ng 3 si Agustin. Culyado pa rin.
Balik.
Ang bola. 90 to shoot para kay Cordero. 59 seconds. Inuubos ang oras ng kalaban. Number 7, third personal foul, Cordero. Last throw para kay Gutay, 06. Wala pa rin. Number 10, Agustin. Gilas, Collado. 35 seconds para kay Briones. Collado again. 25. 14 shoot. Collado again. 16 seconds. 5.
Muntikan na para kay Cordero. Good for two, pero wala na yun. Cancel.
Panalo, panalo. Tingnan natin yung score. Ayan ang score. At pagkatapos nga ng laro, eh, syempre, kamayan, sports lang. Ayan si boss. <laughs> Ating malulupit na committee. Siyempre, hindi sa atin mawawalang mga Pilipino ang mag-selfie pagkatapos ng laro, ang group picture. Kaya pagkatapos nga niyan, mga pre, eh, ako naman, solo ko na ang court dahil nga nag-uwian na sila. At sa mga gusto pa palang sumali dyan sa liga, by July 19 ang simula, eh naghahanap pa po kami ng kasama namin sa aming grupo. 5'6" po ang height kasi po ay pipito pa lang po kami sa aming team. Basta po dito lang sa may Dammam, yung malapit lang po sa amin. At hanggang dito na lang po ang aking vlog. Thanks for watching and God bless everyone.